Isa si Ricci Rivero sa mga nasindak at napahanga sa ginanap na red carpet premiere ng pelikulang Untold kamakailan. Hindi niya napigilang purihin ang pelikula, lalo na ang kakaibang husay ni Jodi Sta. Maria sa kanyang pagganap. "Grabe, ibang level talaga si Jodi. Nakakaloka yung pelikula," ani Ricci na halatang impressed sa napanood. Bagamat swak na swak ang tema ng Untold para sa mga kaedad niya, tila hindi pa handa si Ricci na muling sumabak sa pag-arte. Nang tanungin kung may plano ba siyang gumawa ulit ng pelikula o teleserye, sagot niya, "So far, wala pa po." Hindi raw dahil ayaw na niya, kundi dala ng kanyang hectic schedule bilang basketball player. "Ang hirap lang po kasi ng schedule. Everyday yung training, eh alam niyo naman yung taping, mula umaga hanggang gabi talaga." At sa tanong naman tungkol sa kanyang love life, ngumiti lamang si Ricci, at maikling sagot ang binitawan, "Okay lang po. Private lang po, private." Siya ngayon ay reportedly in a relationship with former beauty queen at politiko na si Leren Mae Bautista. Tahimik man ang kanilang relasyon, kapansin-pansin na tila limot na ng publiko ang kontrobersyal niyang nakaraan kay Andrea Brillantes, na ngayon ay agaw pansin sa social media sa kanyang glowing Latina beauty look.